Subwoofer. Ito wala siya kasamang ganun.
Bakit yung subwoofer sa kano magkano ba presyo niyan?
Yun guys, at uh, nandito tayo ngayon, no, sa Raon. So dito mga mura kasi yung mga bilihin.
Ah, three thousand.
Kaya bibili kami ng T V para dun sa ano namin, sa video okay sa Kubo. Dun sa Kubo. So ito yung napili namin, oh. Yan. Mura lang siya. Ayan. Yung mga smart T V, oh, ganda yung may mga previous dito. Yan. Sige, Uson.
Ayaw-ayaw ka pa.
Ayan, oh, maraming stocks. Oh, ito. Mura lang, oh. Oh. Sige, pili naman. Yan, bibili kami, pipili kami ng para sa ano, sa kubo. Ito kasi, oh, yan. Pwede na yan. Hindi sa smart T V, pero pwede na sa kubo. Pero ito yung mga smart T V. Yan. Yan, daming mga stocks dito, oh. Yan, mga iba't ibang klaseng uh, T V, Ace, yung fifty inches, no? May mga Kobe, ayun, may mga national uh, star, iba't ibang klase. Tapos dito, may mga freebies sila.
five po.
Ayan, oh, mura lang, oh.
thirteen thousand na yun. Kung magsa-buy one take one ka, ma-avail mo na lang siya ng ten five nine nine.
May mga buy one take one. Yan, tulad yan, Hanabishi na microwave. three eight lang. Ang laki ng mga discount dito. Tulad nito, may mga freebies, oh. Ayan, may mga freebies.
Mga limited offer lang po.
Ayan, mura lang, oh.
Nakapromo sale po kasi tayo ngayon.
Ayan. So, ang punta namin dito para lang sa ano.
Buy one take one, oh.
Ito, buy one take one, oh. Yan. thirty-two inches na siya. Pangpunta lang namin dito yung pang, pangkubo lang. Kaya subukan namin mamaya sa video okay natin mamaya doon sa Bundok Tralala. <laughs> O, ayan. So, yan guys. Oh. May mga previous kasi, oh, mura na. Yan. Yan, di ba? Mura lang. So, iikot pa tayo dito. Iba't iba rito, oh, mga ano nila. Ayan. Iba't iba, oh. Mura lang din, oh. Oh. Mura lang yung mga T V din. Diba? Oh. Gaganda, oh. So, mura lang. Oh. Diba? Ang lupit. Laking discount na. Ayan, oh. Diba? So, guys, no? Dito lang yan sa Raon. Oh, mga murang mga mic, mga wireless pa. Diba? Oh. Ayan, oh. Oh, kompleto sila rito. Oh. Diba? Mura lang, oh. Oh. Ayan, oh. Ayan. Ito. Ayan.
So, ayan. So, pumunta lang kami dito para bumili kami ng ah, para lang sa ah, aming videoke sa Kubo sa Bundok Tralala. So, may budget naman, dalawang libo, may tatlong libo, pwede na. So, let's go. Tara!
Dahil kahit tubig ay
Oh, ito yung ano namin. Para lang naman sa Bundok Tralala eh. Ayan oh.
na
So guys, thank you. Maraming maraming salamat. Dito lang po yan sa Raon. Ayan.
siyang binantayan, huwag lamang niyang maisipang sumunod kina Rodel at kay